Ito ay isang kahon ng mga lapis. Nabili ko ito ng isang daan dalawampung piso. Ito naman ay isang planner. Nagkakahalaga ng dalawang daan labintatlong piso. At ito naman ay isang set ng bond paper na nagkakahalaga ng tatlong daan tatlumput anim na piso. Magkano kaya lahat ng mga nabili ko? Hello mga bata! Alam niyo ba kung ano ang gagawin para malaman ang kabuuang halaga ng mga presyong nabanggit natin kanina? Ah! Ang gagawin ay addition o pagsasamahin. Ang kabuuang halaga ng lahat ng binili ko ay anim na raan animnapu't siyam na piso. Ang galing! Paano kaya nangyari ito? Malalaman niyo yan sa ating aralin ngayon. Excited na ba kayo? Kumusta mga bata? Heto na naman ako, si Teacher Vicky, ang pretty teacher nyo sa Math three. Sa araw na ito, ang pag-aaralan natin ay pagsasama-sama ng mga bilang na may tatlo hanggang apat na digits na walang regrouping at mayroong regrouping. Bago tayo magsimula sa ating aralin, maglaro muna tayo. Okay ba yon? Ang laro natin ngayon ay matalas na isipan, tanong, matsasagutan. May ipapakita ko sa inyo at subukan ninyong sagutan ang mga ito
Sa loob lamang ng limang segundo.
Ang siyam, dagdagan ng isa ay... Simulan na! Ang sagot ay sampu. Tama din ba ang sagot ninyo? Magaling! Ang dali lang, di ba? Sunod, ang walo, dagdagan ng lima, dagdagan ng tatlo ay... Simulan na!
Ang sagot ay labing-anim. Tama din ba ang sagot nyo? Mahusay! Ito naman, ang dalawamput apat dagdagan ng labing lima ay... Simulan na! Ang sagot ay tatlumput siyam. Tama din ba ang sagot nyo? Magaling! Eh, ito, ang pito dagdagan ng tatlo, dagdagan ng sampu ay... Simulan na! Ang sagot ay dalawampu. Tama din ba ang sagot ninyo? Magaling! Ayan! Nagising na ang mga isip natin! Nag-enjoy ba kayo mga bata? Naaalala niyo pa ba ang ibig sabihin ng addition o pagsasama-sama? Ito ba ang isa sa mga paborito mong gawin? O nalilito ka pa rin? Mga bata, huwag kayong mabahala! Ngayon, sabay-sabay nating pag-aralan ang addition o pagsasama-sama ng mga bilang na may tatlo hanggang apat na digits na walang regrouping at mayroong regrouping. Bilang pagsisimula ng ating aralin, alamin muna natin ang mga salitang ito. Regrouping, carry over, addends. Pamilyar ba kayo sa mga salitang ito? Unahin muna natin ang regrouping. Ano nga ba ang ibig sabihin nito? Sa asignaturang matematika o sipnayan, ang regrouping ay paraan ng paggawa ng grupo ng sampuan kapag pinagsasama-sama ang mga bilang. Ang carry over ay ang paglalagay ng numero na nasa sampuan ng sagot sa itaas ng unang numero ng kasunod na place value na nasa kaliwang hanay. At ang addends naman ay ang tawag sa mga bilang na ipagsasama. Mas lubos ninyong mauunawaan ang mga salitang ito sa ating talakayan. Ready na ba kayo?
Tuklasin.
Unawain at pag-aralan ang sitwasyong ito.
Si Nessa ay isang manunulat. Sa isang oras na pagsusulat niya, umabot sa tatlong daan at lima ang salita ng mga naisulat niya. Pagkalipas ng dalawang oras, nadagdagan ng walong daan at dalawampu ang mga salitang naisulat niya. At pagkalipas ng apat na oras, nadagdagan ulit ng dalawang libo, isang daan at limampu't tatlong salita ang naisulat niya. Ano kaya ang kabuuang bilang ng mga salitang naisulat niya sa loob ng apat na oras na pagsusulat? Suriin.
Nabanggit kanina na mayroong tatlong daan at pitumpu't lima na salita ang naisulat niya sa isang oras na pagsusulat. Nadagdagan ng walong daan at dalawampung salita pagkalipas ng dalawang oras at nadagdagan ulit ng dalawang libo, isang daan at limampu't tatlong salita ang naisulat niya pagkalipas ng apat na oras. Para masagutan ang katanungang ito, narito ang tatlong hakbang na maaaring gamitin sa pagsasama-sama ng mga bilang.
Una, isaayos o isulat ang mga bilang patayo para makita na ang lugar o place value sa isahan, sampuan, sandaanan at libuhan ay magkakahanay. Kaya, kung isasaayos o isusulat ang mga bilang na ito patayo, ganito ang mangyayari. Makikita na ang lugar o place value ng isahan, sampuan, sandaanan, at libuhan ay magkakahanay. Muli, tiyakin lang natin na ang pagkakasulat ng mga bilang na ito ay nakahanay sa bawat place value ng isahan, sampuan, sandaanan, at libuhan para hindi tayo malito at magkamali kapag pinagsama-sama na natin ang mga bilang na ito. Ikalawang hakbang, isulat ang simbolo ng pagsasama-sama ng bilang at maglagay ng linya sa ibaba ng mga bilang. Ganito ang mangyayari. Sa ikatlong hakbang, pagsamasamahin ang mga bilang sa isahan, sampuan, sandaanan, at libuhan. Isulat ang sagot sa ibaba ng linya. Unahin muna nating pagsamahin ang mga bilang sa isahan. Ang digits na lima, zero at tatlo. Ang lima, dagdagan ng zero, ay lima. Ang lima, dagdagan ng tatlo, ay walo. Isulat ang walo sa ibaba ng linya, kahanay ng isahan. Sunod na pagsamahin ay ang digits sa sampuan. Ano-ano ang mga digit na nasa sampuan?
Ang digits na pito, dalawa at lima. Tama! Ang pito, dagdagan ng dalawa ay siyam. Ang siyam, dagdagan ng lima ay labing-apat. Isulat ang labing-apat sa ibaba ng linya. Teka, bakit nagkaroon na ng sagot ang hanay sa sandaanan? Eh, hindi pa natin pinagsasama-sama ang mga numero na nasa sandaanan.
Mga bata, tandaan! Kapag ang sagot ay lagpas sa siyam, dito natin gagawin ang regroup o carry over. Ang regroup o carry over ay ginagamit kapag ang sagot sa pinagsamang bilang ng bawat place value ay lagpas sa siyam. Ang numero na nasa sampuan ng sagot ay ilalagay sa itaas ng unang numero ng kasunod na lugar o place value na nasa kaliwa nito.
Balikan natin ulit ang sinasagutan natin kanina. Dahil ang labing-apat ay lagpas sa siyam, gagawin natin ang regroup o carry over. Sa sagot na labing-apat, anong digit ang nasa sampuan? Ang digit na isa. Tama! Kaya, ang digit na isa ay ilalagay o carry over natin sa itaas ng unang numero ng kasunod na place value sa kaliwa nito. At isulat ang digit na apat sa hanay ng sampuan sa ibaba ng linya. Ganito ang mangyayari. Nakita niyo ba? Kabilang na ang digit na isa sa hanay ng sandaanan kung saan ito ang kasunod na lugar o place value na ating pagsasamahin. Ang sunod na pagsasamahin ay ang mga bilang na nasa sandaanan. Ano-ano ang mga digit na nasa sandaanan? Ang mga digit na isa, tatlo, walo, at isa. Ang isa, dagdagan ng tatlo, ay apat. Ang apat, dagdagan ng walo, ay labing dalawa. Ang labing dalawa, dagdagan ng isa, ay labing tatlo. Anong napapansin niyo sa sagot? Ang sagot na labing tatlo ay lagpas ulit sa siyam. Kaya, i-regroup o i-carry over natin ang digit na nasa sampuan nito. Ano ulit ang digit na nasa sampuan ng labing tatlo?
Ang digit na isa. Tama! Ngayon, ilagay o i-carry over ang digit na isa sa itaas ng numero ng kasunod na place value sa kaliwa nito. At isulat ang digit na tatlo sa hanay ng sandaanan sa ibaba ng linya. Ganito ang mangyayari. Kabilang na ang digit na isa sa hanay ng libuhan, kung saan ito ang kasunod na lugar o place value na ating pagsasamahin. Ngayon, pagsamahin naman natin ang mga digit na nasa libuhan. Ano ang mga digit na nasa libuhan? Ang mga digit na isa at dalawa. Tama! Ang isa, dagdagan ng dalawa ay tatlo. Ang sagot ay tatlo. Isulat o ilagay na natin ang tatlo sa ibaba ng linya sa hanay ng libuhan sa ibaba ng linya. Kaya, ang kabuuang sagot ay tatlong libo, tatlong daan at apatnapu't walo.
Ang kabuuang salita na naisulat ni Nessa ay tatlong libo, tatlong daan at apatnapu't walong salita sa loob ng apat na oras ng kanyang pagsusulat. Ngayon, handa na ba kayo magsanay? Dumako na tayo sa
Pagyamanin.
Subukin natin ang inyong galing! Kunin ang inyong lapis at papel at sagutan ito.
Bibigyan ko kayo ng isang minuto para masagutan ito. Isaayos ang mga bilang patayo at pagsamahin ang mga ito. Gawin ang regrouping o carry over kung kinakailangan. Sa unang bilang, isaayos at pagsamahin ang mga bilang na dalawang daan at tatlumpu't walo, tatlong daan at apatnapu't isa, isang daan at sampu.
Sa ikalawang bilang naman, isaayos at pagsamahin ang mga bilang na isang libo, limang daan at walumput dalawa, pitong daan at walumput anim, dalawang libo, apat na raan at tatlumpu. Umpisahan na!
Tingnan nga natin ang unang sagot. Kung isasaayos ang bilang na ito patayo, ganito ang mangyayari. Ngayon, pagsamahin muna natin ang lahat ng bilang. Sa isahan, ang walo, dagdagan ng isa, dagdagan ng zero, ang sagot ay siyam. Isulat ang siyam sa hanay ng isahan sa ibaba ng linya. Sa sampuan naman, ang tatlo, dagdagan ng apat, dagdagan ng isa, ang sagot ay walo. Isulat ang walo sa hanay ng sampuan sa ibaba ng linya. Sa sandaanan naman, ang dalawa, dagdagan ng tatlo, dagdagan ng isa, ang sagot ay anim. Isulat ang anim sa hanay ng sandaanan sa ibaba ng linya. Kung mapapansin ninyo, hindi tayo gumamit ng regrouping o carry over dahil hindi naman lumagpas sa siyam ang sagot sa bawat hanay. Kaya, ang kabuuang sagot ay anim na raan at walumput siyam. Kaparehas ba ito ng sagot ninyo? Magaling! Ngayon naman, tingnan natin ang sagot sa ikalawang bilang. Kung isasaayos ang bilang na ito patayo, ganito ang mangyayari. Ngayon, pagsamahin muna natin ang nasa isahan. Ang dalawa, dagdagan ng anim, dagdagan ng zero ay walo. Isulat ang walo sa hanay ng isahan sa ibaba ng linya. Sa sampuan naman, ang walo, dagdagan ng walo, dagdagan ng tatlo, ay labing siyam.
Dahil lagpas sa siyam ang labing siyam, ilagay o i-carry over natin ang digit na isa sa itaas ng unang numero ng kasunod na place value sa kaliwa nito at isulat ang siyam sa hanay ng sampuan sa ibaba ng linya. Kabilang na ang digit na isa sa hanay ng sandaanan. Ngayon naman, pagsamahin ang lahat ng bilang na nasa sandaanan. Ang isa, dagdagan ng lima, dagdagan ng pito, at dagdagan ng apat ay labing pito. Dahil lagpas ang labing pito sa siyam, ilagay o i-carry over natin ang digit na isa sa itaas ng unang numero ng kasunod na place value sa kaliwa nito. At isulat ang pito sa hanay ng sandaanan sa ibaba ng linya. Kabilang na ang digit na isa sa hanay ng libuhan. Ngayon naman, pagsamahin ang lahat ng bilang na nasa libuhan. Ang isa, dagdagan ng isa, dagdagan ng dalawa, ay apat. Isulat o ilagay ang apat sa hanay ng libuhan sa ibaba ng linya. Kaya, ang kabuuang sagot ay apat na libo, pitong daan at siyam na walo. Kapares ba ito ng sagot ninyo? Magaling! Isaisip!
Ano mga bata? Alam niyo na ba kung paano magsama-sama ng mga bilang na may tatlo hanggang apat na digits? Sa pagsasama-sama ng mga bilang, tandaan lang ang tatlong hakbang. Naaalala niyo pa ba ang tatlong hakbang sa pagsasama-sama ng mga bilang? Unang hakbang, isaayos o isulat ang mga bilang patayo para makita na ang lugar o place value sa isahan, sampuan, sandaanan at libuhan ay magkakahanay. Ikalawang hakbang, isulat ang simbolo ng pagsasama-sama ng mga bilang at maglagay ng linya sa ibaba ng mga bilang. Ikatlong hakbang, pagsamasamahin ang mga bilang simula sa isahan, sampuan, sandaanan at libuhan.
Huwag din kalilimutan na ang regroup o carry over ay ginagamit kapag ang sagot sa pinagsamang bilang ng bawat place value ay lagpas sa siyam. Ang numero na nasa sampuan ng sagot ay ilalagay sa itaas ng unang numero ng kasunod na lugar o place value na nasa kaliwa nito. Nakuha niyo ba? Natapos na naman ang aralin natin sa araw na ito. Naniniwala ko na mas lalo niyo pa itong mapaghuhusayan kapag patuloy ang inyong pagsasanay. Huwag lang tumigil at huminto sa kalagitnaan. Kung may sipag at tiyaga, kayang-kaya niyong masagutan ang mga gawain sa math. Kaya naman, kapag math ang aralin, walang mahirap, basta't masaya itong tatalakayin. Ganyan ang Math three dito lang sa DepEd T V. Kaya naman, math sayang matuto! Muli, ako si Teacher Vicky, ang pretty teacher nyo sa Math three. Hanggang sa susunod, paalam!